Hi po! Nandito po ako ngayon sa Zambales. Yun yung makikita. Ang Berhen. At nandito po kami ngayon sa napakagandang bahay. O, di ba? Ang ganda, di ba? Diyan po kami natulog ngayong araw na to. Kasi inimbitahan po kami ng aming kaibigang si Ate Jane. At ayun po si Kami, inyong nakikita. At syempre, ako po. Ayan, nandito po ako ngayon sa Zambales. At ipapakilala ko po kayo sa aking mga kasama. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung sino po sila. Ayan po. Ayan po sila, oh. Ayan. Ayun po si Kami, inyong nakikita. <laughs> At ito po ang aking mga kasama. Ito po ang kanilang maliit na garden. Ayan. Ganda-ganda po talaga, di ba? At ayun po sila. Siya po yung nag-invite sa amin, oh. Si Jane!
Ay, ganyan.
Siya ang millionaire talaga dito.
Nani, low, low profile, Nani.
Oh, sige, low profile lang. <laughs> Siyempre.
Uy, YouTube naman.
Si Berlin. Ayun po si Berlin. <laughs> Si Lester.
Ayan, yung ma- yan ang mga adik namin classmates sa video sa pa.
Ayan.
Sino siya? Sino siya, Nani?
<laughs> Kaibigan po ni
Dar.
Si Danny.
Darwin. Ayun.
Yun. Ayun, si Kami. Isang adik na photographer.
Si Kami, ganun.
Oh, tama-tama nga kami dami siyang ano, photographer.
<laughs> Ayun po si Kami.
Ayaw makita yung sarili niya pa.
Nani, dito ka! Dito ka! Nani!
Ah, di ba po, ang ganda-ganda po talaga dito sa Zambales. Masinloc, Zambales.
Init. Sana pinapansin. Uy, ganda daw ng post niya doon, Nani po.
Nani, ang ganda na ng post ko, Nani. Kami, ang ganda ng post ko.
Ito po si Kami.
Mermaid.
Ano siya
Nani, ano ba, Nani? Ang ganda na ng post ko dito, Nani.
Ay, pinalis talaga, Tara.
Ayun po. Yun po ang isang napakataas na bundok at gusto ko po talaga siyang akyatin. Pero hindi po maaari kasi sobrang taas po niyan. Ayun po. Ayun. Share ko lang po sa inyo. <laughs>